Nakikita ko po yung mga bata marunong bumasa, naiinggit po ako. Gusto ko rin po, yung nababasa po nila, alam ko din po.
Anong pakiramdam na ang kaklase mo ay anak mo?
Nahiyaman po ako pero po iniisip ko po para sa anak ko po yung ginagawa ko.
Ako po si Rhea Santos. Buksan natin ang ating mga puso at isipan sa mga personal na magbabahagi ng kanilang mga kwento ng tagumpay, kabiguan at pagkamulat. Dito lang sa Tunay na Buhay. Tungkulin ng bawat magulang na gabayan ang kanilang mga anak sa pag-aaral. Pero paano kung ang magulang ay mangmang? Isa itong balakid sa buhay na gustong malampasan ng twenty-six anyos na si Maribel Arabe. May tatlong anak. Nagbalik siya ngayon sa pag-aaral at kasalukuyang nasa grade one at kaklase pa ang isa sa mga anak. Alamin natin ang kahanga-hangang kwento ni Maribel. Ito si Maribel, twenty-six years old. Araw-araw siyang abala dahil sabay-sabay na pumapasok ang tatlo niyang mga anak.
Usually, anong inaalmusal niyo pagpapasok kayo?
Kape po, saka tinapay po sa labas. Eh kaso po, wala po akong pambili. Kaya po, papasok na lang.
Housewife si Maribel at pahinante ang kanyang napangasawa. At tanging dito lang sila kumukuha ng panggastos sa araw-araw.
Pag minsan papahinante lang po, three hundred bawat isang biyahe po. Eh, madalang naman po kasi yung biyahe. Minsan po kasi tatlo, dalawang biyahe lang po kasi yung nagagawa namin.
Gaya ng maraming nanay, kasama siya ng mga bata papunta sa eskwelahan.
Minsan po, nakakasabay kami sa tito ko, eh wala po kaming bayad.
Pero hindi para lang sila ay ihatid, kundi para rin siya ay pumasok sa eskwela bilang estudyante.
Papasok na po kami. Oh, akin na lang yung bag mo.
Yes! Ayos!
Tama.
Bilisan niyo nak maglakad, tanghali na.
Sa edad na twenty-six, kaklase ni Maribel ang walong taong gulang na panganay niyang anak na si Micaela sa Grade one.
Ibig ko ang Pilipinas.
Nasasabi ko po sa kanya, sa apo ko, nung siya nag-aaral na magsisimula, na may kaeskwela silang malaki, sabi ko, ayos kako yun, meron na kako kayong ate na, may teacher pa. At kung wala kako teacher nyo, siya ang susundin ninyo.
Alright, Micaela. Good. Princess. Maribel.
Present!
Eh, nagulat lang ho siya nung una dahil malaki na siya. "Lola, bakit po may ka may kaeskuwela kaming malaki?" Sabi namin, eh, okey lang na 'yon, gusto niyang matuto mag-aral.
I'm in grade one, Jose Abad Santos. My teacher is Missus Cecilia T. Santos.
Sa kabila ng edad ni Maribel, hindi iba ang turing sa kanya ng mga teacher.
<laughs> January, April, May, June, July, October, ano pa isa, May. one, two, three, four, five. Si Micaela.
Kapag recess, siya ang tumatao sa mga panindang pangmeryenda ng klase.
Pabalik na po ako ulit sa room. Kasi po kukuha po ako ng paninda po, yung pangtinda po dun sa room po namin, sa mga kaklase ko po.
Bawat classroom kasi, may isang estudyante na nakatoka para sa gawaing ito.
Four,